Sige, salamat ah.
Sige po.
Akala ko talaga magiging last day na natin sa trabaho today.
Yeah, Andrea, sa galing mong yan, imposible matanggal ka sa trabaho mo. You are an asset to this company.
Wow.
Yes, at ito. <sighs> Itong kamay na to, ito ang swerte mo. Kaya please, ingatan mo to, ha? Huwag mo hayaan mapasma.
Oh. Ingat ako.
Alam mo, kailangan natin pa-insure to.
Pa-insure natin to. <laughs>
Sinasabi ko na nga ba? Kayong dalawa, hindi pa rin talaga kayo titigil ah.
Sab, anong ginagawa mo dito?
Actually, I have the same question. Anong ginagawa niyong dalawa dito? Together? Ha?
Wait, Sab, let me explain. Magkatrabaho lang kami ni Andrea dito. That's all.
Magkatrabaho?
Yes!
Magkatrabaho?
Oh!
Baka tinatrabaho mong isa't isa kayong dalawa gabi-gabi. Ikaw kaya ka pala laging overtime, ha? Dahil meron ka palang midnight snack na pinapapak dito!
Sab, kung iniisip mo na may relasyon kami ni Justin, nagkakamali ka.
And what do you want me to think, Andrea, ha? Naglalaro ka lang ng board games? Kayong dalawa? For all I know, ibang game ang ino-offer mo sa asawa ko. Dahil malandi ka. Mang-aagaw ka ng asawa!
Hey!
Ha?
Hey! No, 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 no!
Walang hiya ka!
No!
Sab!
How dare you!
Sab! Ano ba?
Ha?
Sab! Bitawan mo ako! Tama na! Sab!
Isa na lang, ah!
Tama na!
Patay ka na sa akin!
Stop it!
How dare you! How dare you?
Stop! Sabrina!
How dare you both play me?
Itigil mo yan! Itigil mo yan!
No!